Good evening. Good evening po.
Yan, mga buraot.
<laughs>
<laughs> Dumating na mga buraot.
B-Max!
Ito na ang buraot.
<laughs>
Babagi muna tayo isda, pangulam.
Nadinig ko na yun eh, yung babahagi.
Lamig ng tubig ah.
Part na naman part sa akin, nagkakaitsura na yan.
Para tayo mo ibabaw niya, sinamenta.
Oo nga. <laughs>
Samentado.
Binuhusan ba? Slab.
Slab.
<laughs>
Hindi, pintura.
Yan. Si Master Pahila. Sisilipin natin ang huli. Rico. Yun. Unang dakot. Aba nga.
Dalawang dakot.
Sabi mo, bulagid light. Sa yabang, sa yabang talaga.
Ay, may lakid dito oh.
Dami ah.
Nasama ko dyan kanina, hindi ako isinama.
Mas ng kilo lang sana.
Ikaw, di ba sabi ni Pet, magyaya ka lang niyang pauwi.
Sanay ko ah. Mas marami ang huli.
Tayo, swerte ko sa mga gayaan.
Ano?
Tsaka kahit ako magkalulay niyan.
<laughs> Yun. May pahila pa.
Bumago na. Bumago na.
Pare. Good evening.
Aray. Wah. Ano na? Siyempre, makakadali ito eh.
Basta mga atat ako lumaot, sigurado yan.
Basta ano?
Basta atat lumaot.
Hindi na nakachimpo.
<laughs>
Ang ayan, mga
No.
guys, ayan, daming huli ng ano, nakachamba. Di pa nasikat ay
<laughs> Yo, gusot-gusot ang pahila. Ginangat-ngat na.
laos na.
<laughs>
Galing din ako laot. Yun, oh.
Kuya Jess, may huli kaya?
Oo.
Madami?
Mas bisa pa sa mga magkita ko.
Mga kulang 20, oh.
Go ahead.
<laughs> Hindi, naglambat ang dalawa
Ha?
Ah, naglambat?
ng...
Mm.
Kita ko ang itinitimbog na Kuya James eh.
Yan.
At ako nakalis eh.
Sino pa ba lumaot?
Dami.
Si Jimboy lumaot.
Si Torrio lumaot.
Bakit ba?
Dami ah, jackpot. B-Max!
Yo, makakatikim na naman tayo tulingan. Sarap. Inihaw sa bagoong.
Inihaw sa bagoong.
Mga sausaw.
Saw-saw ba?
Mga inihaw sa bagong eh.
<laughs>
Yan. Aba. Iyo.
Parang makailan sa pala siya.
Halos mapuno na. Marami pa. Kakalahati pa na didiskarga sa cooler.
Saan?
Ang cool niya, Edo kanina, laki ng huli na barakuda.
May mga kuwan pala, no?
Ano ilan?
Kanina?
Ilan?
Ha?
Ilan?
Isang barakuda at isang tanigan. Laki nga, basang-basa na eh.
6 na kilo daw?
Hmm?
6 na kilo.
Maliit. Ito yung nakagat. Dalawa yung sa barko.
Kuyahan yata yun eh, may lamig.
Kalaot pala bukas. Kalma bukas.
Kalma, kalma matay.
Hindi, kalma nga bukas. Tulingan bilog mga lodi. Tapos meron pa doon sa timba doon. Lagidlid. Oh.
Ano ba yung sagot? Eh.
Mga tambakang maliliit. Yan, ang lagidlid. Tapos din eh, may mga kurindeng. Oh.
Gino!
Wow. Aray, sige na.
Oh!
Pulutan daw ni Tiboy. Tiboy yun!
Ay, hindi, bibili lang ako. Pangulam sa bahay.
Utoy!
Paano pulot? Kung ako'y sinama mo, lalo ko sinama ka.
<laughs>
Ito pala ang pain mo, kaya pala huli.
Berde.
Oh.
Ay, paborito niya. Yon! Shout out! Christopher Subaan!
Oh, deliver ni Stab eh.
At mahuli din ito. Teka, titingnan muna natin na rin.
Kaya dali pa nyo din eh.
Yan ko, maliliit lang. Na tulingan, maipa.
Baka may close bond dyan.
Ito, bagong dating. Sisilipin lang natin mga lodi. Tabi eh. Ano mo?
<laughs> Lamig.
Nilalamig ka ba? Tayo nang bubuklat ng cooler nito. Aba, ay ayos din. Yan. Ang huli ni Christopher Subaan. Yun. Magaganda. Mga mahuhuli ang tropa. Yan. Ano masasabi mo?
Lamig! <laughs>
<laughs> Oh, sandali. Okay. Tutulungan natin. Para. Yan. Yun.
Para ko dyan. Kunin nyo na yung mat para. Dagdag nyo na sa inyo.
Ako na. Ako na, baka. Sir, magpalit tayo, sir.
Hmm.
Sa kamay. Sa kamay, may sabit.
Masakit ang kamay. Yun. Makikibuhat tayo para hindi ka kanya. Yun. Okay. Isang halos banyera.
Ay, ito na to.